Magandang hapon, mga kabaka. Tinatawag ko yung naulilang baka, anak ng baka. Ayaw pumansin. Yun po siya, oh. Yun. Papunta ko po sa likod. Boo! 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 Siya po ay 4 months na po siya nung 27, mga kabaka. Nagtsatsagaan ko pong ano, padidihin. Gamit ang ano, gatas na Bear Brand. Yan po siya. Dinididi niya yung ano, tuy-tuy niya. Recycle po yung ihi po niya, mga kabaka. Papakita ko po sa inyo.
Hindi na mo nag-grass cutter ni tatay mo. Kaya ininom mo na test mo na. Okay na yung gubyo. Ano talaga?
Hey! Hey!
Ay, lumaban.
Ano pa ya? Yan. Napasunod ko siya, mga kabaka. At ipunta ko sa ano, mga kasamahan niya. Kumain na naman ng damo. Saka hilig po niya na kainin, bunga ng Gmelina. Sunod po siya sa akin. Ugali po niya yung ano, yung didihin niya po yung ari niya pagkatapos niyang dumidi ng gatas. Oh, recycle yung ihi niya, mga kabaka. Ayan, nakasunod po siya sa akin.
Wala naman siyang problema. Ano, sa nagtatanong po kung nabuhay ito, ito po siya ngayon. Buhay na buhay po siya. Ito po yung mga kasamaan po niya dito. May tatlo po sila. Ito po yung nagpapastolan ko na subdivision. Yung mga aso namin. Yan po yung isa. Bali yung tatlo nasa bukid, mga kabaka. Ito po yung kapatid niya. Pasaway na rin to eh. Kaya nilagyan ko na po ng ano, tali sa liig. Para masanay na siya mga kabaka. Pag gutom ito mga kabaka, gusto niyang dumidi, uuwi na na po sa bahay po namin. Laki na ng pinagbago niya. Magiging puti rin tong ano, kulay niya. Hindi brown. Gaya po nito. Yan. Brown po yan noon. Pero naging puti rin. Isang taon na mahigit mga kabaka yan. Kaya kung naulilang anak ng baka ninyo, Bear Brand po ang ano, gamitin po ninyo mga kabaka. Bear Brand na gatas. Kung titignan nyo ito mga kabaka, parang mag-ina pero magkapatid po yan mga kabaka. No. Ala isang taon ng ano, agwat. Agwat nila.
Kaya kung wala tayong tiyaga na padidihin ang naulilang anak ng baka, kaya sayang. Sayang ang panahon, sayang ang araw na pag-aantay po natin. Ano po ang masasabi ko mga kabaka? Berdeng berde itong ano, nagpapastulan ko sa kanila. Eh, tag-ulan na. Yan mga kabaka. Dati sunog na sunog itong damo na ito. Yan. Maraming salamat mga kabaka sa panonood. Kaya yung mga first time na manood sa aking channel, mag-subscribe na po kayo. At pindutin yung bell button para lagi po kayong updated sa aking channel.